Nangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Daniel Castro, ang inyong Kaakibat.
Oras ho mga kaibigan, apat na minuto na ho makalipas ang alauna ng hapon. Welcome sa ating palatuntunang Kaakibat. Ngayon pong araw ito ng Lunes, twenty-one ho sa buwan Abril twenty twenty-five. Ako naman po ang inyong lingkod, Daniel Castro. Hoy mga kaibigan, kamusta ho ang inyong uh, Holy Week? Kamusta po ang inyong long weekend? Ah, kayo po ba'y nakauwi na o nag-extend pa ngayon? Ah, bagamat dito po sa lungsod ng Calamba ay parang extended po ang ating Holy Week, ano? Dahil holiday po ngayon. At uh, atin hong ipinagdiriwang ang uh, Cityhood Anniversary ng uh, Calamba City, Laguna mga kaibigan. Kaya ano ho ngayon, eh, uh, special non-working holiday dito po sa lungsod ng Calamba. And again, uh, mga kaibigan, uh, karamihan nga din po sa ating mga kababayan na nagsipag uh, uwian ng kanilang probinsya or vice versa. Diba? Kasi pwede namang from the province ay uh, uh, pumunta ho sa Uh, Kamaynilaan, ika nga, ano ho, ayan. So, kumbaga, yung iba ho natin mga kababayan, parang mas marami pa nga ho yata ngayon, uh, ngayon pa lang ho magbabalikan, yan, sa kanilang mga pinanggaling. Pinanggalingan lugar, ha, mga kaibigan, <laughs> okay? Dahil kahapon, medyo hindi pa masyado eh. Hindi pa ho masyado yung uh, ini-expect, ano ho, na dami ho ng uh, Uh, biyahe, no, from the province, well, uh, particularly dito po galing sa south, ay hindi pa ho ganun ka, kuan, karami ho yung bilang na na-monitor uh, kahapon. Ano ho, na from the south ay bumiyahe po ng uh, pa-Maynila. At mukhang uh, in-extend pa ho talaga ngayon. Okay? So, ayan ha. At uh, alam niyo naman ho talaga, kahit paano kasi medyo, ano eh, medyo hassle talaga sa uh, public transport, no? Um, well, kailangan hong kwan, uh, pumila-pila, mm-hmm, kailangan may reservation ka na hangga't maaari, ano, online bago yung biyahe-biyahe. At uh, alam naman natin yan, ano? Pero aside sa mga hassle, ano mga kaibigan, eh, risky rin ito. Okay? Uh, dahil alam din ho nating marami ho ang mapagsamantala. Yan, lalo na sa mga pampublikong transportasyon. Okay? Kaya naman mga kaibigan, ano ho, ang ibabahagi po namin sa inyo ngayon ay ilang safety tips, iwas mandurukot sa biyahe. Ano ho mga kaibigan? Mm, kaya nga nung sinasabi ko nga mga, mga kaibigan kanina ho, ano, eh, yan pong mga uh, mandurukot. Okay? Sabihin na natin ganyan, ano ho. Eh, nananamantala ho yan ng pagkakataon, no? Yung kasagsagan ho talaga at uh, dami, no, ng mga babiyahe, eh naglipa na rin ho yung mga yan. Di ho baga? Kaya dapat eh, ano ba, alamin ho natin ano ba yung mga safety tips para uh, iwas hong uh, tayo ay madukutan. Especially dahil nga galing bakasyon, eh baka may mga dagdag na bitbit pabalik. <laughs> Di ho baga? Minsan kasi alam niyo naman ho sa, sa atin, o galing Pinoy din, ano, galing ka ng bakasyon, um, kahit papaano nag ano ko eh, nag-uwi ka ng pasalubong. Sana all. <laughs> Okay. May pasalubong, di ho baga? Oo, eh paunti-unti minsan may ganyan. Okay? Kaya medyo nadadagdagan yung uh, mga bitbitin, ika nga ano, kapag uh, pauwi na galing mga bakasyon. Alright? At uh, dahil doon, eh medyo hindi na ho masyadong na napapansin, sabihin na natin, ano, hindi na ho masyadong namo-monitor yung mga belongings. Yan. O kung hindi man, uh, baka kahit konti, ano mga kaibigan, eh medyo uh, nagiging relax. Ayan, uh, sa pagiging uh, mapagmatsyag sa kapaligiran. Lalo't uh, halimbawa nakakapalagayan mo na ng loob ng mga nakakasabay mo sa mga terminal, di ho baga, no? Oo, minsan nga mapagka ano na eh, yung yung tiwala mo bigla na lang uh, lumalabas. Ano, di ba? Pag may mga ganyan, nakasabayan mo sa terminal, bigla ka na lang magbibilin. <laughs> Lalo na kung mag-isa, di ba? Wala hong kasabayan sa biyahe o kasama. Oh, yan ho yung ano, uh, risk din talaga ho, no, ng uh, nag-iisa na bumabiyahe. Yan. So ano ho ba ito mga safety tips na ito? Ayan, siyempre yan po yung aming uh, isi-share sa inyo maya-maya lamang. Ano ho, makalipas mo ng ilang mahalagang paalala, kaya dyan lang ho kayo ha. Lalong-lalo na yung mga babiyahe pa lang. Okay, mga uuwi pa lang ho galing bakasyon, eh antabayanan po ating mga safety tips. Ano ho, ilang mahalagang paalala muna. Oras alauna nuwebe ng hapon.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan.
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon,
talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas tres ng hapon.
Sa himpilang ito, D Z J V fourteen fifty-eight
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro,
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo.
Sa paglaban sa kurakot na nagpapahirap, sibak ang subok na sumasabak. Sa party list po, bring back sibak!
Airtime for this broadcast was provided free of charge by D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Ang maganda, pagandahin pa. Ang mabuti ay galingan pa. Ang kulang punuan.
Para mas guminhawa ang buhay, galingan, dagdagan, benepisyo, punuan.
Dapat better, abi better.
Para sa lahat, di ba dapat better?
Abi Binay, Abi better.
For Senator, number nine sa balota.
Political advertisement paid for and by Nationalist People's Coalition. eight Bougainvillea Street, New Manila, Quezon City.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan. May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras ho mga kaibigan, alauna dose na po ng hapon at uh, tuloy-tuloy ho tayo sa ating palatuntunang Kaakibat. Uh, live na live dito po sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon at uh, muli ito po inyong lingkod Daniel Castro. Magandang hapon po muna kay uh, Samuel Garcia. Yan, ha, good afternoon po sa inyo. At God bless. Uh, hello din kay uh, Aljo Barquino. Ayan ha, mga kaibigan. At uh, may pinababati nga po pala si uh, Sir Aljo Barquino. Ah, at uh, binabati ho natin yung mga nandyan sa Prince Barber Shop sa Barangay Dita, Santa Rosa City, Laguna. Nanonood po sila ngayon. Ay, kamusta kayo dyan? Ah, back to work na, ika nga no. Ayan, sige. At sabi ni Sir, eh, mag, magdala ako pa sa lubong. <laughs> Ay, amazing. <laughs> Oh, ay, ibig sabihin, galing siyang bakasyon. Tama ba, Sir? <laughs> Galing, uh, galing bakasyon, kaya may, ano, may pasalubong, ika nga. Ayan. Okay, eto na ho mga kaibigan ha. At uh, atin na hong uh, pag-usapan ito hong ating mga safety tips uh, para ho tayo makaiwas sa uh, mandurukot. Yan, lalong-lalo na ho dun sa ating mga kababayan pong babiyahe pa ngayon. Saan man ha, saan mang mode of transport po ninyo yan. Uh, po pwedeng bus o barko, eroplano. Meron ba mandurukot sa eroplano? Bago sumakay na eroplano, pwede. Yan. So basta mga nasa mga port, terminals, mm-hmm, eh po pwede hong ano yan eh, umatake yung mga yan, okay? O number one, ha, naku, pakinggan po ninyo ito, ano ho, at kung halimbawa naman eh, sa tingin po ninyo, eh, dapat ito'y marinig ng inyong mga kakilala, kaibigan, kamag-anak, loved ones, oh, ha, uh, na mga babiyahe, pwede nyo pong i-share sa kanila yung link nito hong ating palatuntunan para ma-review po nila. Okay? Sige. Number one, huwag hong maglabas ng gadgets o mga mamahaling gamit. Okay? Iwasan hong gamitin ang cellphone habang naglalakad o nasa mataong lugar. Okay? At huwag ipakita ang mamahaling relo. <laughs> Sabay taas. Oo. Halatang hindi ho mamahalin, laylay pa eh. <laughs> Ito, yung suot ko. Ayan, okay. Uh, alahas o anumang accessories, mga kaibigan. Ayan, ha? Oo, eh kasi talagang ano, uh, ingat-ingat. Alam mo, ang, ang turo nga sa akin dati, no, kapag halimbawa, uh, kahit hindi ho mamahalin yung cellphone. Basta cellphone, alam niyo yung mga mandurukot na yan, mga magnanakaw na yan, wala hong pinipili minsan yung mga yan. Basta ho maka, makanakaw ho sila o makadukot na ho sila, mga kaibigan. Minsan kasi parang sakit na ho nila yan eh. Di ho ba? Oo, yung uh, magnakaw baga.
Oo. Um, kung meron ka daw bag, uh, halimbawa sa mga girls, may handbag ho kayo. Nasa loob ho ng handbag yung cellphone na doon ho ninyo pinipindot-pindot. Huwag niyo ilalabas ng ganito. Tapos ipapakita niyo bang Mickey Mouse yung, <laughs> yung casing ko. <laughs> Ano ba yan? Uh, ganun ho, no, mga kaibigan. Huwag ho ninyong uh, ifo-flaunt daw. Pag kumbaga pinapakita pa. Na, lalo na ho, ah, lalo na kung ang inyo pong mga cellphone na gamit, mga gadget po ay talaga namang mamahalin. Okay? Pati ho yung inyong mga accessories na sinasabi. Yun nga, relo, alahas. Siguro naman kung galing ho sa bakasyon, eh ba't naman ho kayo may dalang alahas? Huwag ho kayo magdala niyan. <laughs> Diba? Tapos ang, ang bakasyon po niyo, ginawa niyo pala, nag-swimming. O kaya nag-hiking. O, diba? Ba- para saan ho yung mga alahas o yung mga mamahaling accessories? Huwag na hong, huwag na hong gumamit noon para safe tayo. Di ba? Okay. Pangalawa ho, mga kaibigan, gamitin ang bag na may zipper at itapat po sa harapan. Mas mabuting gamitin po ang sling bag o kaya backpack ano ho, na kayang ilagay po sa harap. Ha, siguraduhin naka-zipped at hindi bukas ang bag. Sabihin nakasarado. Ano ho? Okay? Ah, ibig sabihin, uh, kung yung bag ho natin may zipper, eh mas maganda ho nasa harap po natin. Okay? Anong klaseng bag man yan? Handbag, shoulder bag, sling bag, backpack. Yung backpack, gawin niyo hong front pack. <laughs> Okay? At basta ho yung zipper, uh, nakikita ninyo sa madaling salita, kaya dapat ho nasa harapan. Okay? Kasi kung nasa likod na ho yan, nasa gilid din, marami hong tao, halimbawa, yung zipper, di nyo ho mapapansin yan. Hindi ho ninyo mamamalayan na baka mamaya may nagbubukas na ho pala at dinudukutan na kayo. Di ho ba? O kaya yung mga may zipper na bag, hanggat maaari, kita ninyo yan sa harap nyo. Okay? O, yan po yung pinaka-basic dyan. And then, huwag hong maglalagay ng uh, wallet sa likod na bulsa. Okay? Uh, gamitin po front pocket o kaya body bag para ho mas mahirap abutin ng mga mandurukot. At uh, actually, hindi na ho nila yan susubukan abutin pa. Di ba? Kasi makikita. No? Kung may backpack, again, huwag ilagay ang valuable sa pinakalabas na bulsa. Di ho baga? Oo, at mas maganda yung backpack ilagay nyo sa harap. Yan, okay? Eh ako, hindi ako nagwa-wallet talaga eh. <laughs> Kahit may bulsa ako sa likod. Ang hirap po kasi, ilang beses na ako naka-experience na, na nalaglag ho ang wallet. Oo. Hindi naman so far, hindi naman ho nadukot. Okay, nalaglag ho talaga. Oo, na nahuhulog sa bulsa ko. Umaangat eh. Oo, ganun. Kasi, ewan ko ba, uh, Eh, slouch, naka-slouch kasi ko minsan umupo, kaya siguro natutulak yung wallet <laughs> palabas. Oo. Ilang beses na ho nangyari sa akin yan at uh, maigi naman nakakabalik ho. Nakakabalik ho yung wallet. Oo. Kung may laman man, yung mga I Ds, yan, nakakabalik. Oo. Kung may pera man pala, <laughs> yun ang hindi nakakabalik na. Pero again, hindi pa rin masakit sa kalooban kasi konti lang, <laughs> konti lang laman ng wallet. Kaya mas magandang wag na lang ako mag-wallet talaga. Kasi wala naman ako ilalagay na, na pera. Ayan. Okay. Uh, next ho, eh, mag-observe din ng uh, ating kapaligiran, no? Ng uh, paligid po natin mga kaibigan. Maging alerto ho tayo, no? Kung meron hong uh, kahina-hinalang kilos sa paligid, ay uh, umiba ho tayo ng pwesto, lumipat ho ng pwesto. Ganon kadali, no? Ganon kasimple. Ano mga kaibigan? Kaya dapat, again, yung pakiramdam mo, di ho baga, eh, ano ka pa rin, uh, alert. Yan, ha? Yung, kasi siyempre, galing ho tayo ng bakasyon, baka masyado pa ho tayong, uh, uh, ano eh, may ano ba tawag doon? May hangover pa, no? Sa bakasyon, masyado pa tayong masaya. <laughs> At uh, nababawasan yung alertness natin sa mga terminal, ano ho, sa pub, sa public transport. Naku, wag hong ganon. Okay, dapat panatilihin yung pagiging alerto. Okay? Uh, iwasan makipagsiksikan kung hindi naman kinakailangan. Okay? Pero palang ganon. Oo. Meron, meron ho. Oh, halimbawa lang, halimbawa lang. Uh, ito nga, natatawa ako minsan mga kaibigan, ano, sa bus, kahit eroplano, kahit barko pa man yan, ano ho. Um, lalo na ho, kung meron naman tayong reservations. Uh, barko at eroplano, may reservations naman yan eh, di ho ba? Maliban na lang ho siguro kung yung sasakyan natin barko eh yung communal lang na kwan, na upuan, parang eco- economy, parang gano'n, ano? Oo, eh maliban na lang kung meron kang cabin, wow, social. Parang tour, ano, parang parang cruise liner, ano, may sarili kang ano, parang hotel, ano, ganyan. Sa eroplano ho kasi at sa ilang mga bus, di ho baga, na meron kayong uh, booking, okay? Uh, meron ho talaga naka-allot na upuan para sa inyo dyan. Okay? Pag nag-check-in ka na, meron ka na assigned seat number. Di ho baga? Online checking, pwedeng gawin ho yun, di ho baga? So may assigned seat number ka na. Minsan, di ko maintindihan, nag-uunahan po yung mga pasahero sasakay ng bus o kaya sa, sa pila sa sa kuan sa sa gate ho, no, papuntang pasakay ng eroplano, nag nag-uunahan din. <laughs> Siksikan. Ako hindi uh, na ewan ko ba, siguro uh, nahahassle lang ako sa ganun na hindi ako sumasabay. Kasi ho, Magpapahuli ako eh. Sige, mauna na ho kayong lahat. Ganun, ganyan yung ugali ko. Mauna na ho kayong lahat. Okay? Magpapahuli ko. Kasi ganun din naman. Di ba? Pag nakasakay na silang lahat, huli ka nang sasakay. <laughs> Yung upuan mo nandun naman eh. Hindi ho mawawala yun. Di ho ba? O, tsaka yung sabihin mong yung overhead mo na lalagyan, meron at meron ka pa rin ma- mapaglalagyan yan. Kasi limitado naman yung kayang bitbitin o yung pwedeng bitbitin sa sa loob ng eroplano, no, na maliban doon sa i-check-in mo. Okay? O, sa mga bus, ganun din. Ah, yung, yung po may mga booking na. Oho. Yung upuan mo, hindi naman mawawala <laughs> yun. Nandun lang yun. Bakit? Ba't nag-uunahan? Nagsisiksikan? Yan, yan yung isang halimbawa na sinasabing ay, pakikipagsiksikan na hindi naman kailangan. Okay? Kasi nga ho, eh, nandun ka naman, hindi naman yan aalis, andyan ka naman. Yung, yung upuan mo, naka-reserve na yan sa'yo. Okay? Ganun lang naman yan. So, iwasan ho yung mga ganung pagkakataon. Okay? Next naman. Magdala ho ng sapat na cash. Ayan. Okay? Huwag ho magbitbit ng uh, malaking halaga ng pera. O kaya sabihin natin uh, marami hong credit cards. Nako, oo. Kasi baka mamaya ma- madukot din ho yun sa inyo. No? Tapos eh, magamit po mga kaibigan. No? Pwede rin uh, hatiin ang pera sa iba't ibang lugar po sa katawan. No? Ibig sabihin, i-divide yung, yung mga pera mo. No? Hindi ho gugupitin, ha? <laughs> Okay. Uh, ilagay nyo sa iba't ibang bulsa ng, ng inyong damit. Oh. Kaya pala, maganda pala pagka halimbawa may biyahe kayong ganyan, dapat ang suot po ninyong pantalon, cargo pants. Maraming bulsa. <laughs> Oo. Ganyan ho gawin po ninyo. I, i, ikalat daw ho sa iba't ibang bulsa, no, ng inyong damit. At kung may iba pa hong pwedeng pagsiksikan talaga ho ng pera, di ho baga? Oh, eh, i-distribute daw nating maigi. Oh, huwag hong uh, sa isang bulsa lahat. Okay? Uh, next, iwasang matulog habang nasa biyahe. Naku, parang mahirap pong gawin yan. Lalong-lalo na ho kapag uh, malayo yung biyahe. Di ba? So, lalo ngayon at marami ho tayo mga kababayan, ang biyahe malayuan ho eh. Okay? Uh, well, siguro pwede ka naman matulog. Wag lang naman yung sobrang himbing. Di ba? Yung halos laylay na yung katawan mong <laughs> ganito. Kahit anong mangyari, eh, hindi ka magising. Uh, yung ano lang siguro, yung tinatawag nilang uh, tulog manok. Na konting kaluskos laang, konting galaw lang sa paligid, nagigising na. Ganon, okay? So, ngayon, kung kailangan man matulog talaga at hindi mo kaya yung tulog manok <laughs> na sinasabi, uh, siguraduhin po may kasama ka na mapagkakatiwalaan. Yan.
Eh, paano kung walang kasama daw? Huwag kang matulog. <laughs> Uh, balik tayo doon sa umpisa. Dapat to tulog manok lamang. Okay? Uh, yung madali ho kayong uh, maalerto uh, pag mayroon mang gumagalaw sa paligid mo na kahina-hinala. Alright? Ito po maganda, no? Uh, pwede rin ho tayong mag-download ng mga safety apps. Okay? Gamitin po ang apps na may mga halimbawa G P S tracking or mga panic button. Okay? Uh, meron hong ganyan mga app, no? May halimbawa yung Saklolo, 'di ba? O kaya sa uh, meron palang uh, ano emergency yung isang ano online payment uh, system. May mga ganyan, ano? Marami pa iba. I-search niyo lang ho mga safety apps, okay? Na po pwedeng umalerto sa inyo. Yan, ganun ho yun eh. Kapag ka merong mga sa paligid po ninyo gumagalaw na pala, no, na hindi dapat. Yan. Makakatulong rin ho ang uh, uh, tinatawag ho nating location sharing, no? I-send niyo po yan sa inyong pamilya, okay? O kaya sa inyong mga kaibigan. Halimbawa kasi online naman tayo lahat lagi, no? Na, na, yung pong ano, yung sa Messenger, no? Meron ho diyan kon eh. Uh, share location, pak. O i-send niyo lang ho sa G C niyo ng family kung meron, o kaya sa mga napagkakatiwalaan ninyo mga friendships, di ba baga? I-send niyo po, i-send. <laughs> I-send niyo po yan, i-share po ninyo, ano ho. Uh, kasi pag yun ay tinap po nila, matatrack na nila ho kayo kung nasaan ka na eh. Parang mapa. Oh, ay, ito na pala siya, ganyan, ganyan, papunta na dito, ganun, ganun. Yan. Ma-update ho yun. Ang, uh, ang kailangan nyo lang i-secure ho dyan ay data. Okay? Kailangan ho kayo laging may connection sa internet. Okay? At uh, ito pa ho, mga kaibigan, ha? Uh, iwasan daw ho natin magsuot ng earphone sa mataong lugar. Ito ho ang example ng earphones, no? Uh, yung nakasuksok sa ears talaga, kaya earphone. Kasi ho yung malaki, headphones po ang tawag doon, yung ganito. Yeah. Kasi talagang naka-over sa head mo yan. Kaya headphones. <laughs> Okay? Talagang dinemo pa. So, iwasan daw ho natin magsuot ng earphone sa mataong lugar kasi ho, nababawasan po niyan yung alertness natin. Yung alertness level po natin. Ano ho, kapag merong music, di ho baga, o nakatutok uh, sa iyong tenga. Katulad doon yung, yung earphone ho kasi direktsa, direktsa, diretso, yun, o, sa tenga. Eh, minsan na-enjoy mo yung music, nilalakasan mo pa. Talagang yung, yung ano mo, yung uh, alertness mo sa paligid mo nawawala eh. Di ba? Ewan ko kung narinig ko or nabalitaan po ninyo, nasagasaan ho ng tren. Imagine, ang lakas-lakas ho ng busina ng tren, hindi pa rin ho niya narinig kasi naka-earphone. Baka todo ang volume. Di ba baga? So, iwasan magsuot po ng earphones, ganito po yan sa mga matataong lugar para aware ka pa rin sa paligid mo. Alright? Pumili ng maayos at ligtas na sasakyan. Iyon. Gaya nga po ng paalala ko sa atin ng L T F R B, sa mga lehitimong public transport lang tayo sumakay. Ah, iwasan sumakay po sa uh, halimbawa lang, no, uh, madilim. Okay? Uh, madidilim o hindi kilalang lugar. Okay? Uh, lalo na paggabi. Siyempre, hindi naman madilim sa araw eh. No? Pumunta ho kayo sa pwesto na maliwanag at kahit papaano may tao sana, doon ho kayo mag-abang, no, ng uh, sasakyan. Okay? Kaya pumili ho ng uh, maayos at ligtas ding sasakyan na inyo pong sasakyan. No? May option pa. Hindi ho baga? O, siyempre sana maraming pasahero. O, ganyan. Para alam mo, ano, may mga kwan, may iba kang nakikita o makakita rin sa'yo. Okay? At uh, panghuli ho, itong wag na wag ho natin aalisin sa atin, no, magtiwala ho tayo sa ating tinatawag na instinct. Okay? Uh, kung may kutob ka, no, kung meron kutob na parang may mali, eh, o kaya parang parang there's something strange, ah, di ba? In your neighborhood. <laughs> Who you gonna call? Ganyan, ano? Uh, umalis ka kagad sa lugar na yan. Eh, kapag meron ho kayo nararamdamang hindi maganda, di ho ba? Alis ka agad dyan sa lugar na yan at huwag na ho magdalawang isip. Yan, oh. Lipat ka na sa, sa ibang lugar. Okay? Sige. Ngayon naman, uh, ano ho po pwedeng maging parusa pala doon sa mga magnanakaw, mandurukot? Yan, kumpletuhin po natin. Okay? Uh, meron hong uh, uh, karampatang parusa kapag ho talagang napatunayan ano ho, na may pagkasala ho ng pagnanakaw. Okay? Or theft, mga kaibigan. Sabi po sa Article three oh eight ng Revised Penal Code, yun daw hong pagnanakaw o theft, yan po'y tumutukoy sa pagkuha ng ari-arian ng iba nang walang pahintulot. Hindi ka nagpaalam, no? Uh, na walang uh, paggamit ng karahasan o puwersa. Hindi pinilit, no? Talagang kinuha mo, ganyan. Uh, walang pilitan, no? Wala hong pagsira sa mga bagay. Ang parusa po para sa pagnanakaw ay depende sa halaga ng ninakaw. Okay? Kung ang halaga po ng ninakaw ay mababa, ang magnanakaw po ay maaaring maparusahan ng aresto menor. O yan po ay ibig sabihin yan, pagkakulong mula isa hanggang tatlumpung araw. Okay? Uh, sa mas mabigat na kaso, ano, kung ang halaga po ay mas mataas, tataas din ho ang pagkakakulong. Ganun po yon. Kung ang halaga naman po ng ninakaw ay higit sa itinakdang threshold na halaga, okay? Ang parusa po ay prisyon uh, correctional. O yun po ay ibig sabihin, pagkakakulong mula anim na buwan hanggang anim na taon. Matagal-tagal yan, ha? Sa ganitong kalagayan, mas mabigat na ang kaso dahil nga sa halaga ng ari-ariang kinuha. Yan ang po pwede maging ang kaparusahan ng mga magnanakaw, mandurukot at mm, theft. <laughs> Okay? So ayun na mga kaibigan, alam na ho natin yung ating mga dapat tandaan, lalo na sa ating mga kababayan po dyan na medyo nag-extend ng kanilang bakasyon. Ito ho ang tandaan po ninyong pag-iingat para ho hindi ho mabiktima ng mandarukaw.
Alright, so mga kaibigan, yan ang muna ang kabuuan nating palatuntunang Kaakibat ngayon pong uh, Lunes, April twenty-one, twenty twenty-five. Sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Daniel Castro. Manatiling nakatutok ho mga kaibigan ha, sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Muling samahan si Daniel Castro dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon, D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.